Ah, nandito tayo sa bagong store ni Madam, oh, ni Madam Rosalie, R N F. Ang laki ng parking niya. Ah, laki na, oh, laki ng pwesto niya, oh. Ang lawak ng parking. Oh, kasyang kasya kahit ilang sasakyan. Pag mga suki na may mga madaming kakarga dyan sa likod, parking din daw nila yan. Oh, ang lawak. At high ceiling yung store nila ngayon, oh, maliwalas. May ceiling fan na. Oh, di ba? Ayan yung parking nila sa likod.
Ha? Bibigyan tayo early bird cake.
<laughs>
Premyo ka.
Premyo ako? Ah, may premyo daw ako sabi ni Madam. Early bird daw na dumating.
Hindi kasi binuksan na ganito.
Magge-gate magge-gate crash nga lang ako eh. <laughs> Pala yung sticker ko, una nag-paid. <laughs> Ah, meron tayo isang kapayro na bumati sa atin, oh.
Shout out. Shout out.
Si Andoy Pyro, ano? Andoy Pyro, ayan.
Andoy Pyro.
Dami yung order, oh. Ang aga pa, oh. Namimili na ng marami. Ang liwalas, ang high ceiling, eh, no?
Oo.
Ay, hindi sila makababa.
Maliwalas.
Tsaka ano, malaki ang ano, malaki ang parking space ngayon. Yan ang maganda.
Oo.
Unlike nung sa before na ano, maliit lang.
Oo.
Thank you, ah!
Dami pang stock, oh.
Diyos ko na, sobrang naman nakakatouch yan.
May titanium na. Thunder, Conde, Conde number one.
Naman yun.
Oh, mga bayan ng mga local. Ko ano?
Tito Mike, ninong mo yun.
Dragon Ball. Dito ako kay Dragon Ball.
Tito Ninong.
The best yan, Dragon Ball.
Si nanay nga sabi, bigyan niyo ako ah, yung wala ako.
Kay Bossing ano yan eh.
Yung fountain daw, yung maxi na wala siya.
Oh, yan.
Sabi ko, sige. Alam mo naman yung tatalunin ko pa yun.
Oh, ang dami stock. Pero si Madam, oh, napakaganda ni Madam, oh.
Uy, thank you. Ito naman.
Kaya mabibigyan daw ako ng early bird, early bird gift pa, ano, maagang papasko.
Eh, syempre.
Ang ganda ng pwesto niyo dito, Madam, ah.
Hmm?
High ceiling, no?
Naka ano lang, naka-jackpot lang ng
Ayan. Oh, si Boss Russell, oh.
malapit-lapit.
Ang ganda ng t-shirt mo, Boss Russell, ah.
Uh, sponsored.
Sponsored by Lebrilia.
Sponsored by Lebrilla. Regalo sa akin si Madam Rosalie, oh.
Ito pa.
Early bird daw. Ayan, oh. Meron pang kuwan.
Meron siya po na.
Sabi ko sa inyo, agahan nyo eh.
Fountain niya.
Dapat nag early bird kayo. Oh, ayan, oh.
Kuya, picturean mo kami.
Early bird award ni Madam sa akin.
Mm.
Meron akong sixteen shot. Oh, tsaka seven shots ng F O L, oh. Oh, salamat, Madam, ah.
Tsaka ito, Phoenix.
Ayan, tsaka kay Lucky Phoenix. Yan. Dalawang finale. Na, fountain yan, di ba?
Mukhang dito ka nga lang. Mm-hmm. Number one.
Number one daw. First kasi. Ay, first ka ba? Number one first. Ah, salamat, Madam R N F, sa aking maagang papasko. Early bird daw kasi sa kanyang opening, eh, kaya meron tayong konting prize. Yeah. <laughs> Salamat!
Thank you, TAWITI.
<laughs>